Tahasang inakusahan ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ang mga mapagsamantalang traders na salarin sa pagkalugi ng mga magsasaka. Giit ng opisyal, hindi ang twenty pesos kada kilong bigas na programa ng Pangulo ang dapat sisihin, kundi ang mga nambabarat sa kanila. Ang mga detalye sa report ni Kyle Bulyas.
Isinisi ng Department of Agriculture sa mga mapang-abusong trader ang nananatiling mataas na presyo ng bigas sa merkado, ngunit bagsak presyo naman pagdating sa pagbili ng palay sa mga lokal na magsasaka. Ito ay sa kabila ng napakaraming imported na bigas na ibinabagsak sa bansa. Ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, higit dalawang milyong metriko tonelada na ng imported rice ang pumapasok sa Pilipinas. May mga buwan din umanong higit na sa normal ang volume ng imported na bigas na pumapasok sa bansa. Dahil dito, alam umano ng mga trader na maraming imported rice ang pumapasok sa bansa, kaya binabarat na lamang nila ang mga magsasaka. Sabi ni De Mesa, yan ang tunay na dahilan at hindi ang programa ng pamahalaan na twenty pesos kada kilo ng bigas. Dahil dito ay pinanawagan na ng kagawaran ang pansamantalang suspensyon sa rice importation.
At meron ding isa pang batas, Ka Jerry, Ka Tunying, itong Republic Act twelve zero seventy-eight. Uh, inamendahan nito yung Agricultural Tariffication Act at saka yung ilang portion ng Rice Tariffication Law. Under Section three nung nasabing batas, uh, basahin ko lang, when there is an excessive uh, supply, I quote, when there is an excessive supply of imported or locally produced rice, resulting in an extraordinary decrease in local rice prices, the President may suspend or prohibit further importation for a limited period or a specified volume.
Mm. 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 Ayun.
Sabi ni De Mesa, dapat umpisahan ang suspensyon tuwing harvest season. Bukod dito, inirerekomenda rin ng D A ang utay-utay na pagtaas muli ng taripang ipinapataw sa imported na bigas. Paliwanag ni De Mesa, mula sa kasalukuyang fifteen percent na taripa, itataas ito sa twenty-five percent at saka ibabalik sa dating thirty-five percent. Matatandaang may mga lugar sa Pilipinas na umaabot lamang sa six pesos ang bentahan ng palay, lubhang mas mababa kumpara sa fourteen pesos na gasto sa produksyon nito. Kaugnay nito, hinimok ng kagawaran ng mga magsasaka na isumbong sa kanila ang mga trader na nananamantala at bumibili ng papalugi sa mga magsasaka. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.